Ito po yung ulam natin, ah, guys, mga ka-chubs. Mm-hmm. Tulya. May tuway siya, guys. Ito, oh. Tuway. Ito yung akwan sa bukid. Ah. Inano ko na siya, guys. Gihati ito nga na nako ba. Mm, ginataan ako na ibutangan og kuan kamunggay. Gisagol na nako ang tuway nga gamay para ano, isang lutuan na lang ba. Mm. Yan. Ngayon lang to guys kasi may kuan, may gahatag ba. Shout out ako sa naghatag. Ito siya guys, oh. Ito. Yan, yan yung tuway. Mm. Kaon na, lamo na taan eh.